Yo, magandang buhay sa inyo mga master. Tagal-tagal na nga rin mula nung huling beses nating na long ride itong si Yaku. Si Yaku nga pala ang motor nating Yamaha R one.
Si
Medyo inaagyo na nga to kasi hindi natin nagagamit at lagi lang itong nasa parking lot. Pero kahit na ganun pa man, hindi natin to pinapabayaan, lalo na yung kanyang makina. Dahil pagdating sa kahit anong motor, lalo na sa big bike, dapat talaga natin protektahan yung makina nito.
na
At for today's video, yun nga yung gagawin natin.
to
Ipapakita ko sa inyo kung paano ko inaalagaan yung makina nitong si Yaku.
ku
Kasi ganun talaga kapag ka meron kang motor, hindi mo man yan gamitin ng madalas, kailangan pa rin natin sundin yung mga maintenance na nakalaan para dito kung ayaw mong gumastos ng mas malaki.
ay kailangan to
At saka mga master, napapansin mo bang umiinit agad yung makina mo o parang humihina ang takbo ng motor mo?
i-check
Check mo na yung langis mo, baka overdue ka na sa change oil.
baka
Hindi mo lang nararamdaman yun na pala yung problema ng motor mo.
kaya
Sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano tayo mag-change oil dito kay Yaku. Siyempre, dito ko na yan dinala sa shop ng kuya ko.
Siyempre dapat
Dapat naman talaga doon natin dinadala yung mga motor natin kung saan tayo nagtitiwalang mga mekaniko. At sa video na to, syempre pag-uusapan natin kung kailan nga ba dapat tayo nagpapalit ng ating mga langis.
ko Marami kasi sa ating motorcycle owner na basta na lang tayo gumagamit ng mga motor at hindi naman natin alam kung kailan tayo magpapalit ng langis. Pero kailan nga ba? one thousand, two thousand, three thousand kilometer bago tayo magpalit?
Siyempre,
Siyempre, ang sagot dyan ay depende. Depende kung paano mo ginagamit yung motor mo. Pang araw-araw ba ito? Harabas ka ba gumamit? O minsanan lang ba lumabas yung motor mo?
kung ikaw ay rider na ginagawang hanap buhay ang iyong motor,
O di kaya ikaw naman yung rider na araw-araw na nasa lansangan, syempre hanggat maaga palitan mo kagad yung langis mo.
para mapanatili nito yung peak na performance ng mga motor natin.
Dahil
Pag pinabayaan natin yung mga motor natin na mawala ng langis, nako, delikado.
kado,
Takot-takot na gastos ang aabutin mo at ang sakit ng ulo mo, grabe.
kaya
Ako, lagi kong pinapalitan ng langis itong saya ko kahit hindi pa umaabot ng one thousand to one thousand five hundred kilometers.
ter
Kasi yun yung makakabuti sa motor natin. At matapos ngang madrain yung langis natin, ayan, nililinisan na kagad yan yung ating drain plug.
ten
Sinisipat pa talaga yan para makita kung malinis na talaga. Nakakatuwa lang na kapag ganito ang mekaniko mo, mas metikuloso pa kaysa sa may-ari.
tali
Talagang mapapanatag ang loob mo kasi alam mo at nakikita mo kung paano inaalagaan ng mekaniko mo yung motor mo. At binabalik na nga ulit yung drain plug para makargahan na natin ito ng panibagong langis.
at mo
At syempre yung langis na ikakarga pala natin dito ay itong pinagkakatiwalaan kong langis, CaltexHavoline Super forty.
T
Ito nga pala yung langis na ginagamit ko sa lahat ng mga motor ko. Kasi subok na subok ko na to magmula pa noon.
doon
Doon pa lang kay Red, alam ko na na maganda talaga yung performance nito. Kaya naman, ginamit ko na rin ito kay Yaku.
Hindi naman ako nagsisi, sobrang ganda talaga ng performance ng langis na to. Sobrang smooth ng shifting, sobrang ganda ng pagkainit ng makina ko.
Matagal ko nang gamit itong langis na ito.
Talagang kampante ako sa kalsada saan man ako dalhin ng motor kasi alagang CaltexHavoline yung makina ko.
Ko. At eto na nga at sinasalina na natin ng langis yung makina natin. Halos apat na litro pala yung langis na isinali natin dito sa motor nating Yamaha R one.
And
Dami, di ba? Pero ganun talaga, kailangan natin palitan yung langis natin.
kasi
Kasi bawal natin pabayaan yung langis. Yan yung nagsisilbing dugo ng mga motor natin.
at
Kagaya ng tao, pag nawalan ka ng dugo,
Tepok ka. Hindi hindi natin pwedeng ugaliin na pabayaan yung mga langis sa mga motor natin. Kasi ganun din kapag siningil ka niyan, tapos ka.
Kasi ka
Dahil domino effect na yung mangyayaring sira sa motor mo.
mo
Makina ang pinakamagastos na kalaban sa motor kapag nasira. Totoo yan.
lalo
Lalo na kung ganito yung motor mo, kagaya ni Yaku. Dahil two thousand nine model ito, mahirap nang makahanap ng mga pyesa ng motor na to. Kaya naman kung alagaan ko itong motor na to, grabe talaga.
to gas
Gastos kung gastos, hindi ko tinitipid. Dahil pag ito naman ang naningil sa akin, pag nagkasakit, ay yari naman ako.
kaya
Kaya ikaw bilang motorcycle owner, gamitin mo rin itong langis na to. Malaking bagay to.
to
Subok na subok ko na yung performance nitong Havoline.
bukod
Bukod sa hindi kamahalan ng langis na ito, eh talaga naman maganda yung performance na binibigay nito sa mga motor natin. At syempre, kapag nagpalit na rin tayo ng langis para sa ating motor, isabay na rin natin yung ibang mga dapat pa nating ipalinis.
ten
Kagaya ng mga karburador, throttle body, air filter at iba pa.
kagis
Para ma-estimate na rin natin kung gaano na ba katagal yung huling maintenance natin. Kung hindi nyo pa nasusubukan itong langis na ito, I recommend mga master, itry nyo to.
kung ten ito
Itong CaltexHavoline Super forty fully synthetic mga master. Para to sa mga manual na motor natin ha. At meron din itong Havoline para sa mga matic. Hindi ka mahala ng langis na ito, pero sigurado ako mga master, magugustuhan nyo yung performance ng langis na to kapag naikasa na natin ito sa mga motor natin.
tip
At ayun lang mga master, maraming maraming salamat sa panonood.
ten sana
Nakatulong tong video na to mga master kung hinahanap nyo rin yung langis na ito.
at
At kung nakatulong man itong video natin na to mga master, please hit like, comment, share, and subscribe para updated kayo sa mga susunod nating upload, mga tips, mga biyahe at kung papaano alagaan yung mga motor natin. Eh i-hit mo na rin yung notification bell dyan sa baba.
ten
Maraming maraming salamat sa panonood mga master.
kita.
Kita-kits na lang sa kalsada, kaway-kaway na lang para sa sticker. Muli, see you around. Ride safe mga master. Bye-bye.